Okay, so ang next uh, item ko, hindi ko alam kung may mga naka, uh, gumagamit or kumakain na ng ganitong klaseng rice. So, nakita ko lang kasi ito sa kaibigan ko. Okay daw sa pan-diet. So, instead daw na mag-brown rice, black rice, eh ito daw ay mas mabilis makapagpapayat. So, ang pangalan nito ay uh, Shirataki rice. So, kung meron nang gumagamit nito, eh, yan. So, one kilo lang muna yung binili ko. Ito, ang one kilo niya ay four hundred nine. Yes po. Pre-S F pa to. Um, yung bango-bango niya. Ito, ito one kilo to, four hundred nine pesos. Pre-S F. Okay? So, ito, hindi ko alam kung nakikita nyo, ang liliit, sobrang liliit ng granule niya. Para din siyang rice na pero sobrang nipis lang niya kasi. Okay, mahaba din siya pero sobrang nipis. Ayan, so mabilis daw itong makapagpapayat. So, so ang way of cooking nito is maglalagay ka lang ng konting amount sa isang lagayan na pwedeng takpan. And then, bubuhusan mo lang siya ng mainit ng tubig. Then, ihalo-halo mo ng ganun, tapos tatakpan mo na. Hindi po inuugasan. Okay? So, then after ilang minutes, maluluto na po siya. Yes, hindi po siya sinasaing. Lalagyan nyo lang po siya ng mainit na tubig. And mabigat po ito sa tiyan, kaya hindi nyo kailangang maggumawa tiyan. So, konting-konti lang. Mag-try muna kayo ng konti kung bibili kayo nito. Mm. So, yung expiration date niya ay to twenty twenty-five, uh, July nine. Ayan, twenty twenty-five, July nine. Sobrang bango nito. Ang amoy nito ay parang malagkit na bigas. Yes, kaya naisip ko nga, dati kasi nung mga nagda-diet, diba, ang ginagamit nila is brown rice, black, black rice. So, ito, iba yun yung mga walang lasa. Ito ay mabango, masarap, yes. Parang nga siyang malagkit na bigas. Pero yung texture niya, hindi naman parang lata, hindi naman. Mabigat sa tiyan, kaya kung magta-try kayo, konting-konti lang muna yung sasaing, ah, iluluto nyo. Yes. Siguro mga ganyan. Ayan. So, tingnan natin kung gaano katagal tong one kilo na to sa akin. So, try nyo to. Shirataki rice. So, by the way, pag bumili kayo, basahin yung mabuti kasi may tinitinda rin po nitong luto na. Yes. Medyo mas mura. Meron din pong shirataki na noodles. So, baka malito kayo kagaya ko. Nang nung una kong na-order, tuwang-tuwa pa ako kasi mura. Yung pala spaghetti. Okay? So, ang gusto ko talaga is itong dry, dried rice. So, ayan. Mayroon kasi pinatikim ng ganito yung kaibigan ko.
So, titingnan ko. Pero ang purpose ko talagang pagbili nito is this coming um, kainan, New, uh, Pasko at saka bagong taon. Yes. So, ayan.